Usec, panghuli na lamang ho, naging emotional ho yung mga taga-suporta ni dating Pangulong Duterte. Ito, nanawagan sila ng Zero Remittance Week. Tapos may mga nakulong pa ho sa ibang bansa dahil sa pagpoprotesta nitong mga nakaraang linggo. Meron ho ba kayong mensahe sa mga taga-suporta ni dating Pangulong Duterte?
Yes, Attorney Danny, ang pagsuporta sa isang tao, hindi naman natin po yan pwedeng pigilan. Freedom po yan eh. Wala tayong pinipigilan kung kayo may susuporta kung kahit kanino po. Ang maganda lang po sana natin gawin, lalo na po kung kayo nasa ibang bansa. Sundin niyo po kung ano po yung batas na pinapatupad sa bansang yan. Huwag po kayong maging abusado para lang sa isang tao.
This is a demonstration of Wirecast.
Kasi kayo rin po yung magsasuffer. Di ba? Gawin niyo po yan kung kayo po yung susuporta sa tamang pamamaraan na hindi po kayo mismo, personal niyo pong buhay ang maaapektuhan. At isa pa po, Atty. Danny, siguro dapat buksan din nila yung kanilang mga mata. Huwag basta-basta maniwala sa fake news. Tignan po nila, uulitin ko po, lahat po ng programa ng Pangulo, actually hindi pa nga po lahat eh, kasi kulang po yung oras sa PTV4, saka sa RTVM, at dito po, para po ipakita lahat ang ginagawa ng Pangulo.
This is a demonstration of Wirecast.
Siguro magbigay lang po sila ng oras para makita nila anong ginagawa ng pamahalaan para sa taong bayan. Hindi yung puro sa fake news, sa mga social media, sa content creator, ng puro paninira sa Pangulo. Wala po silang mapapala dyan. Masisira po ang kanilang desisyon, masisira ang kanilang paniniwala kung hindi balanse ang pagtingin nila sa sitwasyon. So let's just pray for everybody, for our country, for our president, for our leaders. At ang dapat magtrabaho,
This is a demonstration of Wirecast.
dapat magtrabaho na. Ang Pangulo nasa Pilipinas, puro trabaho. Tandaan natin yan, wala sa ibang bansa.